Ikaw nga ang aking hinahanap.
Oy, take two. Ulit, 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 ulit. Ulit. Hindi yata na-play.
Okay lang. 1, 2, 3, action.
Hoy, sino yun?
Sino yan?
Ah?
Cut. <laughs>
Panibagong araw, panibagong vlog ulit.
Daddy On!
Pare, may pakulo na naman yung kapanalig yan.
Tol, sama kayo sa scene ha. Jacket lang kayo. Kumbaga yung bodyguard ko kayo habang ano.
Lahat ng damit.
Hindi, hanap tayo Ano?
Para may sinakulo ah.
Daddy Omz yung may hawak ng una, tapos dito yung postiso, tapos kayo, wala naman kayong ano eh, wala kayong script, susunod lang kayo. Tara.
Pero mga phone mo.
Tanggalin muna natin to. Paano?
Para may sinakulo ah.
Sinakol.
Sinakol.
Dito na lang ako, tatayo muna ako. Yung scene na nakatayo lang ako ganito. Tapos, tapos, saan ba ako tayo?
Dito ka na? Pangit ang background mo. Pangit ang background mo. Dito ka na.
Anak daw siya ng Diyos.
Oo. Ah, ganito.
Wow, sexy.
Tapos, ipapakita ko silang dalawa na pinag-uusapan ako, uy, si Prinsipe ano, gano'n. Okay. Ah, ganito lang ako.
Dito tayo kasi dito sila nakatingin.
Oo. At doon ka na, pe.
Wow! Oh my God!
Ah, doon ka na. Packet ka mamaya eh.
Ginaganto, pinagmumukha akong tanga niya. Ano, hindi ako sanay sa ganito.
Ayan. Titingin ako.
Sino yan?
Huwag ka maingay.
Up, quiet. Set, ready!
What? Tapos, kayo naman. Ay! Si Prinsipe ano?
Saan kami?
Yan.
Diyan, diyan.
Ay!
Ay, sino yun? Yung ba? Nagchismisan na kayong dalawa.
Ano to?
Ito may video.
May unang daw ako eh. Dapat yung may unang daw ako. Bigat.
Close up lang to ha, para hindi lang.
Saan ako pepesto?
Ha?
Pwesto?
Dikit kayo, dikit.
Uy, si Prinsipe!
Wait, wait, wait. Wait. Mag-action. Action.
Nice one. Tapos ako, gagano na ako.
Pinapasa ng 10.
Nasa na pustiso?
Sa mga postiso, kaya po.
<laughs>
Oo.
Tatawa lang itong mga to.
Tapos Nakakahatsing yung buhok.
Tumawa. Bakit ka lang, bakit lang.
Oh, ganito ka pre ah. Nakaganito yun. Yan! Tapos dahan-dahan ka lang. Hindi kita yung bahay, kuya. Mahal bayad dyan. Nag pa tayo ng ano. Dapat di kita yung bahay. 1, 2, 3, action.
Sandali, wait, wait. Dahan-dahan yung lakad mo. Ako pa talaga. Sige, go.
Tapos dito na.
Lalampasan mo ako ah. Diretso ko lang sa
Huwag ka titingin sa camera ah.
Ay, utol! Grabe!
Di ba pwede mo sa gitna, kuya?
Sige, sige mo lang. Isa pa, balik pa.
Kumbaga ano? Ano kaya, kuya? Yung galing sa ano, tapos.
Dapat,
Nagdadalang tae.
hindi kita yung mukha, hindi ba papakita yung mukha mo?
Rapunzel, ikaw yan. Pakita natin. Lagyan kaya natin siya ng ano, corona.
Nasa nila ako.
Kaya pala punit-punit yung damit mo.
Hinahanap nila ang aking mukha.
Uy, ba't kita yung utong?
Lumabas.
Maganda oh.
Tol, tatlo na lang doon. Ano? So okay na yan?
Okay na. Patingin nga, kuya.
Mamaya pa tayo. Mamaya pa roll natin.
Sasayaw pa sila.
Meron na yung boses.
1, 2, 3. Dad, alis ka po muna.
Yeah, okay na. Close up ka na to.
1, 2, 3, action.
Hoy, sino yun?
Sino yan? Ah? Cut. <laughs> Tapos ako naman. Pawis na ako eh.
Corona.
Ready, 1, 2, 3, action.
Okay, baka lang ako. 1, 2, 3, go. Cut. Tapos saan tayo magtatagpo?
Dito na yung kuha ng camera, kuya. Tapos nakikita kayo dyan. Chismisan kayo. Tapos sasalubungin kita. Ayan. Alis muna kayo, kuya.
Nasa gilid.
Di!
Uy, kita tayo.
Kita kayo.
Nakita tayo.
Naman,
Doon kayo sa gilid.
Nakatingin tayo sa kanya.
mamamalimos ka kaagad.
<laughs> Pag ano. Sige, ilang hakbang ka pa. Sasalubungin kita.
Wala siya sa scene dito, hindi pa siya kita.
Oo.
Hindi ka pa rin kita.
Sila pa lang. Tapos magsasalubong kami. Tapos lalapit sa amin. Tapos doon ako magsasalita ng magandang binibini. Pwede bang malaman ang iyong pangalan? Okay.
Kaya magchismisan kayong dalawa.
Oo. 1, 2, 3, action. Magandang binibini. Maaari ko bang malaman ang iyong pangalan?
Ako si Cinderella.
Cinderella. Napakagandang pangalan. Maaari ba kitang maisayaw? Cut.
Panoorin mo muna.
Sige.
Nawala sila sa scene eh.
Wala?
Ne, na anong huli?
Ah, yung walang ano.
Magandang binibini. Maaari ko bang malaman ang iyong pangalan? Napakagandang pangalan. Maaari ba kitang maisayaw? Ang hina ng pangalan.
Depende.
Ano kaya?
Mahina yung pangalan.
Ay, mahina yung magandang binibini.
Siyempre mahinin siya eh.
Isa pa, isa pa. Pero hindi natin buburahin to. Game, game, game.
Pwede, pwede, pero depende.
Ano nga pala tayo?
Magandang binibini.
Bakit?
Tapos, medyo ano tayo para kita yung ano, mukha.
Doon tayo para kita tayo sa scene.
Okay, 1, 2, chismis lang kayo dyan ah. 1, 2, 3, action. Magandang binibini. Maaari ko bang malaman ang iyong pangalan?
Ako si Cinderella.
Cinderella. Napakagandang pangalan. Maaari ba kitang isayaw?
Ikaw ang bahala.
Cut.
Ang bahala. Bata ka.
Parang totoo. Ah!
Magandang binibini. Maaari ko bang malaman ang iyong pangalan?
Pwede ba laban ng wig? Ah, minsan laban nito.
Kailangan Pilipinas na.
Okay. Okay na, dito na, sayawan na.
Yung tangin nasa sa likod mo.
Tapos, kayo, nandun naman kayo kami sumasayaw dito.
Ano?
Nandun, no?
Nakatitig lang tayo.
Mm-mm.
Hindi tayo magkakwentuhan.
Nagilin yung camera dyan sa...
Alis muna kami, daddy.
Mm-mm. Para ba ganyan?
Kayo waiter, gusto mo waiter kayong dalawa. <laughs>
Mm-mm.
0.5 ko ah.
Ay, kita pala tayo dyan.
Tapos doon kayo, kuya. Di ba mas... Bakit? Okay na?
Kaya malalaglag na yung ano.
Saan na yung punta ko ng pa?
Pustisang malalaglag na.
Dito na rin.
Saan ka ba galing na palasyo?
Yan. Tapos ako, kukunin mo lang.
Bakit sa mali?
Wait.
Tapos ako, kunin mo na.
Ah.
Bini-bini! Ang ganun.
Diyan, ano ka lang dyan, diretso ka lang ah.
Oo.
Diretso ka ng...
Diretso baba.
Wait.
Matakbo.
O, dito na kaya, kuya. Ako na yung ano, makikita.
Ah, sige. Para hindi na siya...
Oh, bini-bini!
Uy, di na.
1, 2.
Wait, wait, wait.
Oo. Ay! Bakit gano'n? Okay, 1, 1, 1.
1, 2, 3, action!
Bini-bini! Okay. Tapos, ito na yung tatakbo ka na dito. Tapos, hahabulin kita. Doon na yung malalaglag yung pustiso mo. <laughs> Okay.
Sa baba ako.
Ako.
Mga mo.
Paano yan? Hindi na diretso lang talaga.
Oh, ba't takbo ka na? Tapos, mamaya ko iaano yung laglag ng pustiso ko, ipo-focus sa mukha.
So,
Okay, takbo ka.
dito na ako magbabagsak ng pustiso.
Hindi, wag muna.
Wag mo
Basta takbo ka lang pababa. 1, 2, 3. Takbo, go. Bini-bini. Oh, cut.
Nagsalita ka eh.
Oh, cut.
Hindi, ikakat ko na rin din. Yan na. Dito na.
Nalaglag na yung pustiso.
Malalaglag yung... Dito ka na malalaglag yung...
Diyan, diyan, diyan na sa huli.
Oo. Yeah, 1. Ay!
Ano na lang? Kunan mo na lang.
Oo.
Huwag mo na i...
Titingin ako sa'yo, tsaka ako tatakbo pagkalaglag ko.
Baka kita kami ha.
Hindi ko na siya kukunin, di ba?
Oo. Kasi hindi ako kita doon.
Ay, oo nga. Akin na. Hindi, close up yan dapat eh. Close up lang sa kanya para wala na ano.
Ah, dito ka na, dito ka na.
Close, baba, baba.
Baba ka pa rin.
Lingon, tapos nalaglag, tapos lingon.
Ah, lingon, laglag. Oo. Lingon, laglag mo na. Okay?
Pero maganda yung pababa ako. Para makikita bumababa ako habang nilalaglag.
Hindi, meron na kanina eh. Huwag na yon.
Oo, meron na kanina eh.
Tumatakbo ka na pa ako bababa kanina eh.
Oo. Tapos, tatay.
Pasok na tayo. Nag-video eh.
Tagay na.
<laughs>
Nakatagay na.
Ah!
Hinahanap ko ikaw.
Oo. Pag ano mo. Ano muna kayo tay sa kubo?
Tayo dito.
Titingin muna ako sa'yo.
Oo. Pagkatingin mo, yan, yan. Paglingon mo, laglag. Okay? Sige na. 1. Dito ka na, dito ka na. Pagkatingin mo, laglag. Pagkabalik mo, 1, 2, 3, go. <laughs>
Success!
Saan kayo?
Oh, wait, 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 wait.
Dadapa kayo? Saan kayo nadapa? Saan kayo nadapa? Dito na o doon?
Eh!
O, pumunta kayo!
1, 2.
Nako. Upo muna.
Isa pa, isa pa. O, pwede na yan.
Vlog. Pwede na yan.
Yan lang kinaya.
Susuot ni Nonoy.
Yung isang wig.
Yung may ano?
Ay, kaya mo na. Okay na yung sombrero.
Huh?
Ay, may sombrero.
Kita yung panot.
Ay, oo. Itali ka na lang kaya, tol.
Ah, ano eh. Okay.
Dad, dito ka, ha.
Uy, bakla, tara na. Nasaan yung ano ko?
Tayo na ba?
Yung wig ko.
Hindi pa kayo!
Ikaw may dala niya.
Hindi pa kayo.
Tayo, Dad.
Yung wig ko.
May espada pa.
Ano yan?
Tayo eh.
Ayan yung kasama ng ano.
Daddy, join sa lahat eh, ha? Join sa lahat si Daddy.
Mas palakad tayo doon.
Ayun na yun. Hindi, ayun, ganda.
Yan, tol, yan, yan.
Kamiin mo.
Pwede nalangaw na yung postisyo mo.
<laughs>
Nilala ako. Gasa mo muna.
Sibuyas.
Dito ka, tol.
Yung wig ko.
Oo nga.
Nandun sa upuan.
Kuya, balik.
Doon sa upuan mo nilagay ah.
Wala eh.
Postisyo muna. Ako palayo.
Kasi yung wig.
Lakad tayo. Dito tayo. Lapit na ako.
Uy! Pati wig mo, nasaan?
Wala rin?
One.
Nilagay eh.
Wala yun doon. Hindi.
Diyan, nilagay ko dyan sa akin.
Iyan naman na yung damit mo. Yan, ganyan. Ayan, kumukuha uli sa eksena sa...
Tapos dito na. Kakatok. Kakatok na ako. Ako?
May ba ikaw pumunta? Patay dalawa kaya? Yung dalawa ko susunod.
Hey, so... Eh!
Sandali lang! May tao. Ganun. Sino ba yung lightning? Ilaw? Sino kaya yung may tao ah?
Oo.
Cindy?
Misyo, oh.
Siya pagbubuksan ko ako. Ikaw na.
Ikaw bubukas, naglilinis nga siya eh.
Oh, kailangan sa huli ako makikita yun eh. Magsuot ka na.
Yan, ganyan. Hoy, may tao. Hoy, bakla, tara na! Para matapos na to.
Game na.
Wait lang. Pupunta pa si ano.
Uy, saglit, may tao.
Ano pangalan mo?
Barbara.
Barbara.
Uy.
Ursula.
Lingon kayo ah. Ay, may tao.
Hindi mo na.
1, 2, 3.
Wait. Sandali.
Oo.
Ay, wait. Ay, ito naman to.
Hindi na ako
Huwag na yun. Action.
May tao ah. Buksan natin. Sino kaya yun?
Laksan nyo naman boses.
Okay, okay.
Yung malandi talaga, yung malandi.
Ako hindi ako pwede, wala akong ano eh.
Sara mo yan para...
Oo. Yung malandi talaga, Kuya Boy.
Okay, ready, 1, 2, 3, action.
May tao.
<laughs> May tao.
Pag-action ba na yun?
May tao!
Oo.
Ganon yung exaggerated.
May tao!
Yan, oo.
Ay, Saj.
Oo, oo.
Okay.
1, 2, 3, go.
May tao ah! Buksan natin. Sino kaya yan?
Go. Tapos ito na, kuya.
Lumabas ka!
Ay, oo nga. Dito pag gaganon na sila.
Ikaw ang kukunan nun.
Oo. Tapos, pag ano,
Mukha ang kukunan.
Yung...
andito lang kayo, dalawa. Tapos kita na kami dito. Magandang umaga, mga binibini.
Buksan mo ng tuluyan, ano?
Ngingiti kami, di ba?
Ay,
Ay, mahal na prinsipe.
Wait. Hoy! Saan kayo? Okay.
Paano sasabihin ko? Magandang umaga, mga binibini.
Yung door.
Meron lang akong nais, ano? Meron lang akong hinahanap. Ganon. Prinsipe! Oo. Ah, pag ano? Pagka-open, ano kayo?
Nabang...
Ay, prinsipe!
Ay, ang mahal ng prinsipe!
Oo, yan, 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 yan. Yan, yan.
Para magkukulo.
Parang... One.
Dito ka, boy, boy. Lapit ka ba? Lapit ka ba?
Uy, edit mo yun, Kuya Boy, oh.
Alin? Ay, oo.
Naka,
Sige, sige.
Okay. Dito, dito. Matatakpan ka dyan pagbukas mo ng pinto.
Basta pagbukas, ay, ang mahal na prinsipe! Tapos, tsaka na ako magandang umaga, mga binibini. Meron lamang akong hinahanap. Tapos ano kaya?
Cut. Cut mo na doon.
Sino po yun? Meron lang akong hinahanap. Sino po yun? Tapos
Oh, tuloy, dire-diretso na.
oo.
Lipat ko na yung camera sa kanila.
Ganun na lang. Okay, okay. Meron lamang akong hinahanap.
Wala akong pakialam sa'yo.
Ready, 1, 2, 3, action!
Ay! Mahal na prinsipe!
Mahal Prinsipe!
Magandang umaga, mga binibini.
Magandang umaga rin po sa inyo.
Magandang umaga, mahal na prinsipe!
Meron lamang akong hinahanap.
Ang nagmamay-ari ng pustisong ito.
Akin yan.
Bakit niyo po siya hinahanap?
Dahil ang pustiso na ito ay para sa babaeng aking pinakamamahal.
Ay, akin niya!
Akin yan.
Dada, akin! Akin po!
Pero teka lamang.
Akin po!
Kailangan niyo munang isukat para aking mapatunayan kung sa inyo talaga ito.
Nakahanda po ako. Akin yan. Ito na ang aking pagkakataong yumaman. <laughs>
Tawa ako kay Kuya Boy.
Ano ba?
Okay.
Check mo muna, dire-diretso eh.
Meron lamang akong hinahanap. Ang nagmamay-ari ng pustisong ito. Dahil ang pustiso na ito ay para sa babaeng aking pinakamamahal. Pero teka lamang. Kailangan niyo munang isukat para aking mapatunayan kung sa inyo talaga ito. Ayan. Inaano ko na lang, kakat ko na lang, ano ko na lang, gagawa ko yung paraan game.
Ano, contractor? <laughs>
Gawa paraan. Pag-uwi ng bakal. Tapos sabay na tayo papasok.
Pare, tumuloy po kayo.
Nakaharap ba? Nakaharap? Nakaharap. Okay, ganito na kami.
Oo, yan. Tapos ganito na.
Kukuna po nga kayo muna. Yung ngipin. Dito kayo, dito kayo.
Oo, yan, sige.
Para maisingit yung ano.
Oo.
Dito. Sisigaw man.
Hindi, ano lang kayo. Ngiti lang kayo.
Ngiti lang. Yan, ganyan.
Dito to.
Ay, hindi. Okay.
Galing. Tapos pagpasok namin, dito ka na kuya. Para nakatalikod lang, sinusukat yung gano'n. Hindi. Ay! Dito ka kuya sa ano. Para ano lang. Oo. Dito kayong dalawa. Parang igaganon ko sa inyo.
Hawakan mo nga ito, pre.
Ako una. Oo.
Tapat mo kay Toto, magiging against the light.
Oo. Sige na, tiisin na natin ito.
<laughs>
Okay, pasok tayo, Dad. 1, 2, tapos patras, kuya.
Sige.
Dikit kayo dalawa, dikit. Oh, layo kayo mo. Oh, layo, layo, layo. Tapos pagpasok namin, unti-unting umaano yung camera, lumalayo din.
Ah.
Tapos isusukat ko gano'n.
Mm.
Ito. <laughs> Ganun. Hindi. Ay, hindi sa akin nagkasya.
Ay, ito.
Tangin.
Huh? Bilang Justin, wala pa lang ano.
Sige, ano, sayang yan. Ano kayo? Ay, hindi sa akin nagkasya. Ganon.
Effort.
Ay, sa akin yan, sa akin yan. Bigla kang gaganon.
Hmm.
Hindi talaga.
Game, game, game.
1.
Labas ka muna. Kaya paakbang ka na, paakbang ka na.
1, 2, 3, go.
Sa'yo muna, binibini. Hindi sukat sa iyo. Pasensya ka na.
Sa akin yan. Sa akin yan. Sa akin.
Sa'yo naman, binibini. Pasensya ka na. Hindi rin. Meron pa ba kayong kasama dito?
Wala na po. Kami lamang po ang mga dalaga rito.
Pero sino siya?
Ay, wala ho yan.
Oh, Kat. Pero sino siya? Kat.
Wala na kami, wala tayong sili, no?
Katulong po iyan.
Yan, palapit ako tapos.
Sino ka?
Paantot?
Hindi sukat sa iyo. Sa'yo naman, binibini.
Ba't kami yung postiso mo? Parang may tinga. Kakalaglag.
Meron pa ba kayong kasama dito?
Wala na po. Kami lamang po ang mga dalaga rito.
Pero sino siya? Yon! Tapos ikaw nagtutupi ka, pre. Kuko lang kita. Magtupi-tupi ka.
Wala lang pasok.
Ah, naglampaso. Tapos bigla ka titingin, ha? <laughs> May generator. Lampaso ka muna. Dito ka, dito.
Teka lang, saan lang sibuyas ko?
Dalawa.
Ngunit sino siya? Tapos tingin ka sa kanya. Tingin ka doon, ha? Ay, ayusin mo yung buhok mo. Kailangan pa ng acting workshop nito. <laughs> One. Tapos, bigla, hindi, pagka tingin mo, bigla kang ngiti, ah. Tapos, ngiti, tapos parang hiya. Game, 1, 2, 3. Ah. Ganun, pre, oh. Ganun. Masyado kang ano eh.
Lakihan mo para kita yung bungi.
May eksena pa ba kami dyan? Wala na, no?
Wala na.
Wala tayo sa'yo.
Okay na, Rol.
1.
Ay, sandali.
Oh, wala na kami.
1.
Kita ba siya? Ang dilim.
1, 2, 3. Action. Cut. Pwede na yun.
Nahiya ako.
Ayan na.
<laughs> Nahiya.
Binibini, halika dito.
Wala saan?
Eh.
Kasi
Binibini, maaari ka bang lumapit dito?
Hindi na.
Tapos,
Sige, sabihin mo muna yun.
Paano acting natin, Kuya Boy?
Basta dito ka na.
oo.
Ako na bahala sa'yo.
Tapos parang kayong ano, ay, ganun na.
Gagakunin kita rito.
May hinayang.
Oo, 1, 3.
Tapos, pakita mo itong dalawa. Usod ka dito. Usod na. Yan, para kita yung dalawa. 1, 2, 3, action.
Binibini, maaari ka bang lumapit dito para maisukat ko ang pustisong ito?
Cut. <laughs> Yan na, tas dito ka na.
Dito ka na.
Kailangan hindi ka maglalakad papunta dyan.
Hindi na, salubungan na lang tayo.
Hindi na.
Yan, ganyan na.
Pangit.
Paano kaya?
Dito kaya manggaling. Dito ka manggaling.
Oo, tapos para kita sila.
Para kita rin sila.
Oo, one.
Dito, dito.
Ang bodyguard kasama.
Hindi. Huwag ka nang gumalaw, hayaan mo siya lumapit kasi makukunan yung ibang ano.
Oo.
Kunin mo rin yung bodyguard.
Maganda kaya kakalabasan na yun. Wala na. Okay. 1, 2, 3, action. Binibini. Nagkasya! Ikaw nga ang aking hinahanap! Ang tagal kitang hinahanap. <laughs> Ang tagal? Okay lang ba? Nagkasya!
Parang wag mo na lagyan ng iba. Nagkasya! Kiss! Oo.
Nagkasya!
Oh.
Okay. Nagkasya! Tapos na, tapos tawa kami.
Hindi, doon na tayo sa ano. Cut mo na lang yan.
Oo.
Cut. Tapos kiss na.
Oo.
Cut mo na lang.
Oo, tapos, ikaw nga ang aking hinahanap. Okay. Tapos, iabot ko to dito.
Ay, nabuyag.
Hilahin mo. Maganda hindi hilahin mo siya eh.
1, 1, 2,
Ito. Wait lang kuya, paano sasabihin ko pagka ganon?
Susundan mo rin yung sangkalan.
oh.
Tapos, ikaw nga ang aking hinahanap.
Kiss.
Tapos kiss. Okay. 1, 1, 1.
Ang pa mo.
Seryoso ah. 1, 2, 3.
1, 2.
Ikaw nga ang aking hinahanap.
Oy, take two!
Ulit, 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 ulit.
Hindi yata na-play!
Okay na.
Hindi na-play!
Na-play.
Cut mo na lang doon. Pag ano, pag kiss ka.
Okay lang.
Ang haba.
Salamat.
Kagrasa may asin na to?
Wala pa. Naghahanap ko nga, hindi makita.
Oo.
Sasama mo yung tawa? Hindi.
Oo.
Oo, tapos na po ang panoorin nila lamang po sa
Sama, sama. Salamat po! Init!
So, kagrasa, tapos na.
Panoorin nyo na po sa ano yan, sa FB ni
Tapos na po yung aming, ano, ito yung behind the scene natin.
Kapanalig. Panoorin niyo po.
Okay, ready?
Pero ang tindi ng ano, effort at acting ni Daddy Omz.
Oo.
Ako, pinakamagaling.
Si Daddy talaga nagdala.
Oh, edit na.
Ang tindi ng acting.
Yari na naman ako sa pang-anak ko nito. May hinalikan ka na naman!
Si Daddy. Saan yung damit ko?
Muntik na nagsala kami sa aming mga role.